Hello mga ka-blessing! Samahan nyo ang Lola para mag-lunch. O di ba, andito tayo sa tabing dagat. Ayan, <laughs> ang ganda. Marami ditong nagja-jogging. Pero alin ba ating pipiliin? Kain ba o takbo? Pero piliin na natin ang kumain. <laughs> Alright, ang saya-saya. Ito yung aking pagkain. Hayan, makikita nyo ang aking mga pagkain na dinala ko pa dito talaga sa tabing dagat. <laughs> Para naman enjoy-enjoy lang natin. Yung feeling relax tayo, di ba? Ayan ang aking mga pagkain. May salad din akong dala. Ayan, ito yung mga salad ko. Ayan, oh, nakalimutan kong magdala ng kutsilyo. Kaya kakainin na natin ito ng ganito. O, di ba? O, di ba? Ayan, may dala din akong roti. Ayan, minsan-minsan, punta rin kayo sa lugar na may peace of mind. Tulad niya, no? Ang ganda-ganda ng paligid natin dyan sa likod, o, di ba? Kaya, ayan, samahan niyo na ako. Kain na tayo. Medyo maingay dito kasi maraming sasakyan na dumadaan. Nasa ilalim tayo ng tulay at yan, daanan ng sasakyan. At ito naman yung karagatan na maraming boat. O, sige na, kain na tayo. May baon pa ako nito. Roti. Okay? Tapos may baon pa akong ganito. At syempre, hindi mawawala yung sauce natin dyan. Ayan. Ayan, para sa salad to. Lagyan natin yan. Ayan. Ayan. O, diba? <laughs> Enjoy natin muna ang ating tanghalian ngayon, di ba? Anong tanghalian nyo? Sabayan nyo ang lola. Ay. O, di ba? Sana laging ganito ang ating buhay. Laging masaya. Ah, simulan na natin yung sushi. Siyempre, may libreng sauce to. At may wasabi. Ayan. May wasabi. At may sauce. Try natin yung wasabi, guys. <laughs> Ayan, may wasabi. Ayan, wasabi. Kumakain ba kayo ng wasabi? Tapos may sauce. Ayan, may sauce din. Na libreng sauce. Saan ba yung binubuksan, guys? Ayan ang sauce. Ayan, lagyan natin ng sauce. O, diba? Ating sushi na may wasabi. Relax lang, Lola, kasi pupunta yan sa iyong ilong.
Try ko kumain ng wasabi. Ayan. Diba? Ang saya-saya. Ayan. Yung sa aking flavor ng ating sushi. Ayan. Tapos, di ba, akong ganito? Ah. <laughs> Dami pagkain. Medyo tumataba tayo, pero okay lang yan. <laughs> Dati 50 kilos, ngayon ay 51. Focus natin ang kain sa mga salad. Ano? <laughs> Natuto na rin akong kumain ng ganito, guys. Natuto na rin akong kumain ng ganito. <laughs> O, diba? Diba ang saya? <laughs> Nasinipon ako sa wasabi. Nakakasipon talaga yung wasabi. Ayan. Ito naman. Ito naman isda. Kumain na ba kayo? Tara, samahan niyo akong kumain. Sabay-sabay tayong kumain, guys. Ayan. Tapos wasabi ulit. <laughs> Para masanay tayong kumain ng wasabi. Ayan. Diba? Ayan na, oh, guys. Oh. Pumupunta sa ilong.
Parang hindi natin maubos ang ating pagkain, guys. Ang dami. Dapat kumain na din kayo. <laughs> At minsan punta kayo sa mga lugar na super fresh. Ayan. Pagkatapos ko dito naman ay punta ako ng market. Ayan. Natuto akong kumain nito, guys. Hindi siya gaano maanghang. Kaya lang pagkatapos ng kumain, mag-toothbrush kayo. Siyempre maamoy ito. <laughs> Ito naman tayo. Sauce. Super yummy ang lunch ng Lola today. Sana ganun din kayo. Hindi ko ito maubos, kaya iuwi ko ulit sa bahay. So, sana masarap din ang inyong lunch. Ayan. At up ko na itong ating video. At para ubusin ko itong mga pagkain. <laughs> Thank you. Bye-bye. <laughs>